Mga bansa na walang ahas? Isa ba itong biro? Gusto mo bang puntahan ang mga bansa na malayo sa peligro mula sa ahas? At anong gagawin mo kapag narating mo ang mga bansang ito na malaya mula sa banta ng ahas? Dahil sa episode na ito ay aalamin natin ang mga bansang walang ni isang ahas sa kanilang bansa at tutuklasin rin natin kung ano ang pamumuhay sa bansang walang ahas o kung ano ang benepisyo nito sa mga mamamayan sa kanilang bansa. At sisilipin rin natin kung gaano kaganda ang mga bansang ito na malayo sa panganib mula sa mga ahas. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number five. Ireland. Ang Ireland o kilala sa bansag na Emerald Isle ay isang bansa na walang ni isang ahas na matatagpuan. Kaya naman, ang pagbisita sa bansang ito ay isang kapanapanabik na pagkakataon. Ang kawalang ahas sa bansang Ireland ay isang napakahalagang elemento para umakit ng mga turista sapagkat ang kawalan ng ahas sa bansang ito ay nakapagbibigay ng panatag at ligtas na pamamasyal sa kabukiran at kagubatan ng bansang Ireland. At ang bansang ito ay may six point six million tourist lang naman as of year twenty twenty-four. Kilala ang Ireland sa napakagandang natural at mayamang kultura, magmula sa mga berdeng burol, malawak na kapatagan at magagandang mga lawa na nagbibigay sa bansa ng isang malaparaisong lugar, dahilan kung bakit ito tinawag na Emerald Isle. Siguradong mae-enjoy mo ang pagpunta sa Ireland dahil marami ditong sinaunang kastilyo at mga monasteryo na nagsisilbing bakas at sumasalamin sa mahabang kasaysayan ng Ireland. Walang ahas sa bansang Ireland at ito ay dahil na rin sa malamig na klima ng bansa na hindi angkop sa mga ahas para mabuhay. At isang malaking isla ang bansang Ireland na dahilan upang hindi makadayo ang ibang ahas dito. At ayon sa mga siyentipiko na wala pang natatagpuang fossils ng ahas sa bansa. Sa madaling salita, wala talagang ahas sa bansang Ireland kahit noong unang panahon. Kaya naman, ang bansang ito ay isang perpekto at ligtas na destinasyon kung ikaw ay natatakot sa ahas. Number four. Cook Islands. Totoo ito. Ang islang ito ay snake-free country at ang Cook Islands ay binubuo ng labing limang isla sa gitna ng malawak na katimugan ng Karagatang Pasipiko. At tama ang iyong narinig, ang Cook Islands ay isang bansa. May sarili silang pera, republika at batas. Ito ay naging isang bansa noong taong nineteen sixty-five na dating nasa ilalim at sakop ng bansang New Zealand.
Kahit na isang ganap na bansa ang Cook Islands ay malakas pa rin ang koneksyon nito sa bansang New Zealand. At sa katunayan, ito ang panglabing isang pinakamaliit na bansa sa Oceania. Walang ni isang ahas sa bansang ito kahit na may mga masusukal na kagubatan at madadamong lugar, sapagkat ito ay dahil sa geographical na lokasyon na sobrang layo sa ibang kontinente dahil ang mga ahas ay nahihirapang makatawid ng dagat at ang klima ng Cook Islands ay hindi angkop para sa mga ahas na imposible para sa kanila na mabuhay sa bansang ito. Mayaman rin ang kultura sa bansang ito sapagkat makikita mo rito ang tradisyonal na sayawan na partikular na ginagawa kapag may mga okasyon na tinatawag na Ura Dance. Isang malaparaisong lugar ang Cook Islands dahil sa kabi-kabila ang nagagandahang dalampasigan dito at ang pakiramdam dito ay parang nasa probinsya ng Asya o para kang nasa Boracay. Kaya naman tila isang tunay na paraiso ang bansang ito para sa mga mahilig sa swimming at magagandang tanawin ng anyong tubig, at perpekto ang bansang Cook Islands para sa mga naghahanap ng isang tahimik at payapang lugar. Number three. Iceland. Ito ang bansang binansagang The Land of Fire and Ice sapagkat ang bansang ito ay mayroong aktibong mga bulkan na madalas magalit na nangyayari kada limang taon at literal na malamig at nababalutan rin ng yelo ang bansang ito at eleven percent ng kalupaan ng Iceland ay nababalutan ng yelo na siya ring dahilan kung bakit ang ahas ay walang lugar sa bansang ito. Ang aktibong mga bulkan sa bansang ito ay lubos na mapanganib para sa mga ahas sapagkat nagbibigay ito ng limitadong pagkain at tirahan para sa kanila at hindi rin kayang tumagal ng ahas sa bansang ito dahil sa matinding lamig. Ang Iceland ay ang pangatlo sa pinakamalaking isla na matatagpuan sa Europa. Marami rin ang turista na namamasyal dito dahil ang bansang ito ay magbibigay sa iyo ng kapanatagan at pagkamangha sapagkat walang banta ng panganib ng ahas at mabubusog ang iyong mga mata sa mga nagagandahang tanawin na taglay ng bansang Iceland. Number two. Greenland. Perfect rin pasyalan ang bansang ito kung ayaw mo sa ahas at mainit na lugar sapagkat wala ring ahas sa bansang ito. At ang bansang ito ay tinaguriang the emptiest country o halos walang tao sapagkat eighty percent ng kalupaan ng Greenland ay nasa ilalim ng ice sheet at ninety-nine percent ng Greenland ay walang tao. At iyan ang dahilan kung bakit wala ring ahas sa bansang ito sapagkat ang Greenland ay may bayolenteng klima lalo na sa mga ahas dahil sa sobrang lamig na hindi talaga kakayanin na mabuhay ng mga ahas. At idagdag pa na ang bansang ito ay isang isla Sa katunayan, fifty-seven thousand na katao lamang ang nakatira sa bansang Greenland. Dahil dyan, natatangi ang kalikasan sa bansang ito sapagkat napalilibutan ang Greenland ng mga kagubatan, karagatan, waterfalls at naglalakihang yelo na tinatawag na iceberg. Ang pamamasyal sa bansang Greenland ay talaga namang kapanapanabik dahil bukod sa ligtas ang bansang ito sa panganib mula sa mga ahas, ay mas magiging kamangha-mangha at masaya ang pagbisita sa bansang ito dahil masasaksihan mo rito ang Aurora Borealis na nagliliwanag sa kalangitan tuwing gabi at ang pinakamainam na buwan upang makita ito ay sa huling bahagi ng August na tumatagal hanggang sa buwan ng April. At alam mo ba na one hundred forty-one thousand na turista lamang kada taon ang dumadayo sa Greenland para masaksihan ang fenomenong ito? Ligtas pumasyal sa bansang Greenland sapagkat ang mga tao rito ay may magandang harmonya sa kalikasan na malayo sa panganib mula sa ahas at pangingisda ang pangunahing kabuhayan ng mga mamamayan dito. Kung nag-aalala ka sa mga mabangis na polar bears sa Greenland ay huwag mag-alala dahil walang naitalang pagala-galang polar bear sa mga kabahayan sa Greenland sapagkat ang mga polar bears ay nasa malawak na mayelong lugar ng Greenland sa bahaging East at Northeast Greenland National Park, kaya ang bansang ito ay isang dream country para bisitahin at mainam na idagdag sa iyong pangarap na bansang gustong puntahan. Number one. New Zealand. Sa bansang New Zealand, ang kalikasan ay isang buhay na obra maestra na lalong nagiging maganda dahil sa kawalan ng ahas. Tama, isa ang New Zealand sa bansang maganda at walang ahas. Ang mga tanawin dito ay talaga namang magbibigay sa iyo ng bighani magmula sa mga naggagandahang mga kabundukan, mga lawa na malamig at sobrang linis, at kagubatan na siyang magbibigay dahilan sa mga manlalakbay na bisitahin ang bansang New Zealand. Alam mo ba na eighty percent ng kalupaan ng New Zealand ay walang tao sapagkat kaunti lamang ang naninirahan dito na humigit kumulang nasa limang milyong katao lamang na di hamak na mas marami pa ang bilang ng mga tupa sa bansang ito. Tama ang iyong narinig, mas marami pa ang tupa kaysa sa tao sa bansang New Zealand na may bilang na twenty-five milyon na tupa. Ang bansang ito rin ang isa sa pinakamalinis na bansa at may malinis na hangin sa mundo na dahilan kung bakit ito tinaguri ang Land of the Long White Clouds. Ang kawalan ng mga ahas sa bansang ito ay nagbibigay daan sa mga tao na ma-enjoy ng lubos na walang halong pangamba sa kanilang mga outdoor activities. Dahil nga walang ahas sa New Zealand, ay sikat ang bansang ito sa mga aktibidad tulad ng hiking, camping at marami pang iba.
Mapayapa ang bansang ito dahil walang ahas at ang lokasyon nito ay napakalayo sa ibang kontinente na hindi kayang marating ng mga ahas at malamig din sa bansa nila na dahilan kung bakit hindi akma ang mga ahas na mabuhay sa bansang New Zealand. Idagdag pa ang mahigpit na batas sa pagpasok ng mga hayop sa kanilang bansa. Isang maunlad na bansa rin ang New Zealand na nagbibigay ng magandang kalidad ng pamumuhay sa mga mamamayan dito. At sa katunayan ay napakaraming Pinoy na rin ang naninirahan sa New Zealand. Kaya naman ang pamamasyal sa New Zealand ay isang kakaibang karanasan dahil ang bansang ito ay magbibigay sa iyo ng saya at pagkamangha dahil bukod sa ligtas sa ahas ang bansang ito ay puno pa ito ng malaparaisong tanawin kahit saan ka magpunta. Ang dahilan kung bakit walang ahas sa mga bansang ito ay dahil sa ang mga ahas ay ectothermic o mga cold-blooded animals. Ibig sabihin, hindi kayang lumikha ng mga ahas ng sarili nilang init upang ma-regulate ng tama ang kanilang temperatura maging ang kanilang metabolismo, at sila ay umaasa lamang sa klima o mainit na panahon o akmang lugar. At ang mga malalamig na bansa tulad ng mga nabanggit ay mga lugar na hindi nila kayang mabuhay sapagkat ang matinding lamig ay magdudulot sa kanila ng hibernation o pagtulog na maaaring hindi na sila magising pa. Isa pa, ang mga ahas ay hindi nakakatawid ng dagat papunta sa karatig na isla katulad ng Cook Islands dahil maraming hadlang sa kanila habang sila ay naglalakbay. At ito ang dahilan kung bakit hindi makapag-migrate sa ibang isla at nasabing mga bansa ang mga ahas. Ang mga lugar o mga bansa katulad ng polar at subpolar na may aktibong bulkan ay nagbibigay sa kanila ng limitadong pagkain at kawalan ng masisilungan. Ang mga bansa na ating tinalakay ay ilan lamang sa mga bansa at lugar na walang ahas dahil may iba pang mga bansa na wala ring ahas, at ang kawalan ng ahas sa mga bansang ito ay mayroong kapaki-pakinabang na benepisyo sa tao. Ikaw ka-ideya, anong bansang walang ahas ang iyong gustong puntahan? Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.